Ito mga bossing, may nag-comment sa atin kung bakit daw maingay ang kanyang preno sa harapan mga bossing na parang may kumikiskis sa rotor disc. Ito mga bossing. Ayan. Ayan, medyo yan, narinig mo yon?
So yan po ang problema sa kanyang preno mga boss na napakaingay.
Ito ang kanyang issue mga bossing.
Yan po ang tatalakayin natin sa video nito mga bossing.
Ayan.
So madalian lang to at di na kailangan tanggalin yung caliper.
Ayan, napaka ano, medyo ano sa tinga.
So kung hindi effective ito sa iyo mga bossing is kailangan mo na talaga tanggalin yung caliper para malinisan lang po. Yun lang po mga bossing. Kailangan nyo din lihain yung brake pad mga bossing para mawala po ang gaspang sa kanyang pad.
So ito mga bossing. Ayan. Yung sinilip ko na sa may pad niya is ito pala yung sanhi mga bossing. Ayan, nasabit siya mga bossing. Kaya pala maingay bossing kasi nasasabit siya. Ayan. Ayan mga boss. Ayan, sasabit siya. Kaya pala maingay. So ito po ang problema. So yan po ang problema sa kanya mga bossing, na may parang nagkiskisan sa may rotor disc. So ayan mga boss, ayan. Kitang kita. So ayan. So ganito lang ang solusyon dyan mga bossing. Para mawala ang tunog na yan mga bossing, isisikwatin lang po natin yan. Ayan. <clears throat> Ito po yun bossing. Yung pad na yan. Kita mo? Yung pad na yan. Ayan. Medyo hindi siya nakalapat sa bracket mga bossing. So kailangan itapat mo siya sa may bracket mga boss. Ayan. Ayan. So yan lang po. Oh. Tapos,
So yan po ang sanhi mga bossing kung ba't may kumakiskis sa rotor disc. So isikwatin lang natin konti mga bossing para hindi po sasayad sa kanyang rotor disc.
ito na po mga bossing. So napakatahimik na po ang kanyang free wheel. So hindi katulad dati, ay hindi katulad kanina na napakaingay. So kanina mga bossing is nakasabit siya sa rotor disc mga bossing. Yung parang maliit na yero mga boss. Yan. Nasasabit siya dati. So ngayon wala na bossing. So sinikwat lang natin konti. Ayan. Ayan. Super goods na yan mga bossing.